Mga kabeshi, magluluto tayo ng pasta spaghetti. Ayan, nagbobol tayo ng pasta. Habang nagbobol tayo, nagtatadtad tayo ng ating garlic. At ito ay may nabili akong dalawang broccoli sa SM at tinadtad ko na po ito at hiniwa-hiwa. Ayan. So, separate ko yung tangkay at talbos ng broccoli at hindi. Kaya ko na munang binabad at hinugasan ko ng asin. Kulo tayo ng tubig sa kaserola at pakulo natin ang ating broccoli. Hiwa-hiwa natin kanina. So habang binobol natin ay nagbobol din po tayo ng pasta. Ayan, so meron tayong nabiling celery, kinchay na tinatawag. So tatadtarin natin yan at hugasan natin mabuti. Ayan, so tinadtad ko na siya ng pino-pino, mga kabeshi. Ihahalo natin din yan. At ito din po ang ating mushroom, sama din po natin yan. Habang pinapakulo natin yung ating broccoli, kailangan half cook lang po ang ating pag-boil sa broccoli, mga kabeshi, para hindi po siya masyadong soft at hindi maganda. Habang nagpapakulo pa tayo ng ating pasta, so ayan na, i-drain na natin ang kanyang tubig, mga kabeshi. Kailangan ng ating pasta hindi masyadong ambot. Gamit din tayo ng buttercream para magsilbing kanya. So pwede tayo ng kawali at lalagyan natin yung ating buttercream. Ayan, so the more na meron kang buttercream, mas maigi, or star margarine is mas maigi din po. Pero mas prefer ko po ang buttercream. Ayan, mas okay po yung panlasa niya at mabango-mabango po ito sa pasta. So habang pinapakulo natin yan at nagme-melt siya, ayan, kailangan natin magdagdag ng mas marami pa para mas maganda. Mas masarap, mas marami. So ayan, nilagay na natin yung bawang na tinadtad natin kanina. And then halo-halo lang yan, pag-brownin lang po yan hanggang sa brown ang garlic natin, mga kabesi. And yan, lalagay na natin yung ating shrimp. Ayan. Bali, tinanggal ko na po yung itim na nasa gitna ng hipon. Bali, lutuin natin ito hanggang sa magkulay orange ang ating hipon. So ngayon ay maligalas na natin yung dahil kailangan natin lagyan ng mas maraming garlic, mas oregano, at mas the best ang lasa ng ating pasta shrimp with broccoli. So ayan, habang kumukulo siya, nilalagyan natin siya ng asin. Ayan, dadagdagan natin siya ng iba't ibang mga seasonings. Katulad niyan, dadagdag din tayo ng mga magic sarap or kung gusto niyo ng mas malasa, dadagdag kayo ng mas maraming magic sarap. Kasi yan naman ay okay kaysa vetsin. Naglagay din tayo ng black pepper powder. Pampadagdag ng sarap at amoy na rin po ng ating pasta shrimp with broccoli.
So ayan mga kabeshi, ay habang niluluto natin ay naglalagay din po tayo ng dried parsley. So para yan ay may dagdag siyang yung dried parsley na nilagay ko ay pampalasa at pampamoy po yun ng ating pasta. Ayan, the more na parsley, the more po ang lasa. Ayan po ay dadagdag na po natin yung na nasa sachet na binili natin. So halo-halo lang natin po yan mga kabeshi hanggang sa maluto yung lahat ng ingredients niya at ang kanyang kalalagay na mushroom. So, habang niluluto natin at nagda-dry na yung ating hip. Bali na ilagay na po natin yung ating pasta mga kabeshi. Hindi ko na siya na-videohan dahil isa lang po yung aking kamay na naghalo-halo at yung habang binibideo ko po ang ating niluluto. So, bali mahirap yung ginawa ko kanina. Paghalo-haloin natin at ilalagay na natin ng last yung ating parsley na tinadtad natin ang maliliit para hindi siya masyadong overcook. So yung ating binoiled na half-cooked na broccoli ay nahalo na rin po natin siya. Halo-haloin natin siya. At ngayon ay magdadagdag na po tayo ng olive oil. Kung wala naman po kayong olive oil, okay lamang po kahit hindi niyo po dadagdagan. Opinion ko lang po yan. So ayan na yung ating ginawang pasta with shrimp and with broccoli. Thank you. Maraming salamat for watching.